Wala na siyang, wala na siya yung gano'n, yung pin, wala na. Kaya yon, mula nung sabi sa akin, sabi sa akin ni nung ano sa kanya, yung kanyang, yung amo ng airgun, <laughs> mula doon nung mapunta sa kanya, hindi niya na nagamit ng maayos. So, ayun, yung mga nagiging epekto. Hindi niya magagamit na ng maayos kasi hindi na siya magpa-function ng maayos din. Uh, so, kaya ito, yan, lalagyan lang natin ng o-ring sa pinakaliig niya. Ito. Uh, lalagyan natin ng o-ring, ito. So, tingin tayo dito ng pupwede. Yan. Ito ilalagay natin. Makita nyo, medyo maliit lang siya. Hindi siya yung maka, makapal yung bilog. Yan. O, sakto-sakto lang sa leeg niya. Ayan, ilagay natin dito. Kasi regulator at saka offset yung kanyang, yun, oh, ramdam na ramdam. So, ayan. So, ito, pwede ito hanggang sa point five. Yan, dito lang, dito naman dadaan yung barrel eh, sa ibabaw niya. So, ang inaano natin dito is yung madali siyang i-maintain. Yan. So, ilalak na natin siya. Yan. So, yan, ganyan yung kanyang forma. So, para kay, ano, kay Sir Francisco, shout out sa'yo. Uh, ito na. So, okay na. I ibabalot na natin. Ito, dito natin lalagay. <laughs> Yan. May o-ring na rin siya dito. So, sasamahan pa natin yan ng reserbang o-ring. Yan. Para dito yan sa puno. Tapos, ayan. Magkaiba yung size niyan, ha. Ma-, ma-, mataba yung isa na mas maliit. So, pwede yan. Ito po yung pinakita ko sa inyo ng mga o-ring na to na talaga matitibay kahit hatakin mo, hindi siya, hindi siya <laughs> masisira. So, napakaganda ng o-ring na yan. So, dito na siya. Uh, lalagyan lang natin ng, lalagyan natin ng bubble wrap yan, tapos ipapacking na natin. So, hanggang dito na lang yung video para dito. Si Sir Francisco yan ay sa YouTube pa. Nag, uh, nagtatanong na doon pa. So, ayan, makikita <laughs> mo tumatawag pa sa atin. Pero hindi natin masyadong ano kasi sobrang madadagdagan tayo ng sobrang baka ma sumobra naman at mahirapan naman tayo para doon sa ano. Nga pala, announce ko lang, meron tayong ano para sa A to K. Ayan, threaded siya.
Tapos may, may gauge ang extra. Kung gusto nyo, pwede nyo gawin dyan na bleeder. Bleeder para pag uh, kailangan nyo mag-alis ng hangin. So yung ginagawa ng iba, um, since ito eh nandito, ang tinatanggal nila yung gauge doon sa receiver. Yun ang nilalagyan nila nung adjuster. Meron po tayong pinadala niyan sa Mindanao na ito yung gauge na dito niya nilagay yung gauge, tapos yung isang gauge tatanggalin niya yun para malagyan ng quick, uh, ano, ng pressure release. So pinadala ko rin sa kanya yung pressure release na ilalagay. So ayan, hanggang dito na lang po. At uh, hopefully uh, mai ano natin to bukas kung open yung kung open yung courier bukas, eh ano natin to, ipadala na natin.